Thank you po.
Oh, salamat.
Bye.
Kaya mo yan.
<laughs>
Huwag ka mawawalan ng pag-asa.
Sige po, thank you po.
God bless.
Ako si Bok, lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Sobrang saya nga ng araw namin ngayon ni Mama. Pero bago yun ay inasikaso ko muna itong mga ginagamit ko para sa pagtitinda. Bali naglalagay nga pala ako ng baso na may tubig at kutsara. Para nga pala ito sa sausawan ng fishball. Nang matapos ako sa pagpe-prepare ko ay binuksan ko na nga yung gate namin. Looban nga kasi itong bahay namin kaya naman hindi masyadong nakikita. At dahil doon kaya ako naglalabas ng payong at lamesa dahil idinidisplay ko dito yung mga paninda ko. Para nang sa ganun ay makita sa may kalsada. Bali ang Sarap No Cap nga pala ay located sa sixty-two ten Purok sais, Pulo Bambang, Bulacan, Bulacan. At heto nga pala yung mga menu natin. At ngayong araw nga ay may hinihintay tayong bisita. Maya-maya nga lang pagkatapos ko mag-prepare ng mga paninda ay eto nga't dumating na sila. Ang bisita nga pala natin ay walang iba kundi si Ma'am Saulo. Napakaswerte nga namin ni Mama dahil bukod sa binigyan na nga siya ng diaper at prutas ay may libreng gupit pa. Bali si Ma'am Saulo nga pala ay merong salon at ito yung page niya. Bukod nga pala sa napakagaling niyang artist ay napakabait pa. Dahil nga dito ay sobrang napreskuhan na din si Mama. Napakalaki nga pala ng binigay niyang diaper kaya naman sobrang thank you po talaga at may mga prutas pang kasama. At ito na nga pala yung resulta ng gupit kay Mama. Sa ganitong gupit nga ay maiibsan na yung init na nararamdaman niya dahil high blood siya. Sa mga hindi po kasi nakakaalam, si Mama po ay na-stroke. Ilang linggo na nga pala ako na problema kung paano mapapagupitan si Mama dahil wala nga akong kakilala na mag-home service ng gupit sa kanya. At dahil sa napakabuti talaga ni Lord kaya naman napansin tayo ni Ma'am Saulo. Hindi nga siya nakakailang kausap kahit na professional artist siya. At sobrang gaan pa ng kamay niya maggupit, sabi nga ni Mama. Shoutout nga pala dito kay Roxanne na ang daming in-order kaya naman sabi ko ay kumaway na siya sa camera dahil naka-play naman yung video. Tapos sunod-sunod pa nga dumating yung ibang customers kaya naman ang tagal mag-antay nila ma'am dahil sa order nila. Pagkatapos nga ng mga ilang minuto pa, sa wakas ay nagawa ko na rin yung order nila. Naikwento ko nga din pala sa kanila na umorder ako ng bote na gagamitin para sa chili garlic. At kulang nga yung bayad ko kay rider pero ngayon nakabenta na ako ay mababayaran ko na. Kaya naman sobrang thank you talaga sa lahat ng mga naging customer ko ngayong araw. Hanggang ngayon nga na nagbo-voice over ako ay hindi ko lubos maisip na mabibisita tayo ng katulad ni Ma'am Saulo. Tapos ang dami pang binigay sa atin na malaking tulong talaga para sa amin ni Mama. Halos ilang oras nga din na nagstay sila dito sa amin kaya naman sobrang thank you po talaga. Kaya naman sa mga gusto po magpa-reband, treatment at kahit ano pa man ay punta lang po kayo sa beauty salon ni Ma'am Saulo. Pagkaalis nila ay binuksan ko na nga itong box ng mga bote na gagamitin ko para sa chili garlic. Kailangan ko kasing ma-check kung may damage ba. At shoutout nga pala dito sa mga tropa natin na napapanood daw yung vlog natin kaya naman sobrang thank you din talaga. Napanood nga nila, yun nga daw binigyan ako ng mga gamit para sa pagtitinda. At sinabi nga nila na nakafollow na sila sa akin. Kaya naman shoutout sa inyo Renren at Joel sa uulitin. O paano, hanggang dito na lang muna itong video natin na to. Thank you!